Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra. Ngayong araw, Pebrero siyam, maglaan ng sandali upang yakapin ang kahalagahan ng isang malinis na kapaligiran. Bilang isang Libra, likas sa iyong kalikasan ang paghahanap ng kaginhawahan sa kaayusan at pagkakasunduan. Ang pag-aalaga sa iyong espasyo at pagkakaroon ng maayos na paligid ay magdudulot ng kalmado sa iyong isipan at magbibigay sa iyo ng balanseng pakiramdam. Sa bawat hakbang mo, ang isang maayos at malinis na kapaligiran ay magpapalakas sa iyong kakayahan upang mag-isip ng malinaw at mas mapanatag ang iyong kalooban. Habang tinatahak mo ang araw, payagan mong ang iyong mga paligid na maging isang salamin ng iyong pangangailangan para sa kalinawan. Minsan, ang kaayusan sa paligid ay isang sagisag ng kaayusan sa ating loob. Kaya't sa tuwing mararamdaman mong ang mga emosyon ay unti-unting nagiging magulo o mahirap pangasiwaan, maaari mong gamitin ang kapangyarihan ng iyong kapaligiran upang magbalik loob sa iyong sariling sentro at muling makuha ang iyong balanse. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan na nasa Cancer, magkakaroon ka ng pagkakataon upang maglakbay papunta sa iyong panloob na santuwaryo, ang lugar sa iyong sarili na nagdudulot sa iyo ng pinakamataas na kaligtasan at kapayapaan. Ang mga enerhiyang nagmumula sa Cancer ay nag-aanyaya sa iyo na maglaan ng oras para sa pagmumuni-muni at magbigay pansin sa iyong mga nararamdaman. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang tingnan ang iyong emosyonal na kalagayan at magbigay pansin sa mga bagay na maaring nakatago sa iyong isipan at puso. Ang pagkakaroon ng personal na pagmumuni-muni ay magdudulot sa iyo ng pagkakataon na matutunan kung paano mas mapalalim ang iyong pagkakaintindi sa iyong sarili at sa mga tao sa iyong paligid. Minsan, ang mga pagsubok na dumarating ay nagiging sanhi ng kalituhan at tensyon, ngunit sa mga simpleng sandali ng katahimikan at pagmumuni-muni, makikita mo na ang kapayapaan ay laging naroroon, na matatagpuan sa iyong sariling katahimikan.
Sa tuwing nararamdaman mong ang mga alalahanin ay nakakabit sa iyong isipan, maglaan ng oras upang huminga ng malalim at payagan ang iyong sarili na magbalik loob sa mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo. Habang tinatahak mo ang araw, mag-ingat sa mga sandaling kung saan maaaring magtago ang pangangalit at iritasyon. Bilang isang Libra, ikaw ay likas na naglalayo ng pagkakaisa at pagkakaayos, at madalas, ang mga saloobin ng hindi pagkakaintindihan ay maaaring magdulot ng kaguluhan sa iyong kalusugan pangkaisipan. Ang mga pagkakataon na magdudulot ng iritasyon ay maaaring mag-udyok sa iyo na mawala ng focus at mawala ng balanseng pananaw. Sa ganitong mga sitwasyon, mahalaga na manatili kang grounded at hindi maapektuhan ng panandaliang pagkabalisa. Mas magandang maglaan ng oras upang huminga ng malalim, magpahinga saglit, at magbigay pansin sa mga positibong aspeto ng buhay. Makakatulong ito upang mapanatili ang iyong kalmado at iwasan ang mga hindi kinakailangang pagkatalo o hindi pagkakaunawaan. Sa araw na ito, magbibigay ang kalikasan ng isang malalim na pagkakataon upang matutunan ang higit pang mga bagay tungkol sa iyong emosyonal na kalusugan at ang iyong kaugnayan sa iba. Ang paglalakad sa kalikasan, ang pagiging saksi sa ganda ng mga tanawin, at ang simpleng mga hakbang sa pagninilay-nilay ay magpapalalim sa iyong koneksyon sa iyong sarili. Ang hangin at ang liwanag ng araw ay nagsisilbing mga gabay upang matutunan mong makita ang mga bagay na dati mong hindi napapansin. Ipakita mo ang iyong pasasalamat sa mga biyayang ipinagkakaloob sa iyo, at tanggapin mo ang bawat karanasan bilang isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay. Sa ganitong pagkakataon, matututo kang makapagbigay halaga sa bawat simpleng aspeto ng buhay, kung saan makikita mo na ang masalimuot na kalakaran ng buhay ay maaring maging magaan kapag tayo ay may tamang pananaw. Samantala, ang mga kasalukuyang enerhiya ay maaaring magbigay ng mas maraming oportunidad para sa personal na paglago. Huwag matakot na yakapin ang mga pagbabago at gamitin ang pagkakataon upang matutunan ang mga bagay na magpapalawak ng iyong pananaw. Minsan, ang pagbabago ay nagsisilbing paraan upang magbukas ng mga pintuan na puno ng magagandang posibilidad. Ang iyong kasalukuyang landas ay magdadala sa iyo ng mas malalim na pangunawa at higit pang pagkakataon sa hinaharap. Patuloy mong sundan ang iyong mga pangarap, ngunit huwag kalimutang laging magsimula sa mga simpleng hakbang na magdadala ng kaligayahan sa iyong araw-araw na buhay.
Ngayong araw, ang swerte ay nagsasama sa iyong kulay, ang asul, isang kulay ng kalmado at linaw. Isusuong mo ang lakas ng asul upang makamtan ang mas magaan at maayos na pananaw sa iyong buhay. Ang kulay na ito ay nagbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy sa iyong mga plano, habang natututo kang tanggapin ang mga pagkatalo at magpatuloy ng mas matatag. Ang iyong swerteng numero para sa araw na ito ay ang tatlo at pito. Ang numero tatlo ay sumasagisag sa pagkakaroon ng kasiyahan sa buhay at pagpapalawak ng iyong espiritual na koneksyon, samantalang ang numero pito ay nagsisilbing gabay sa mga personal na pagsubok at pagninilay-nilay. Ang kristal na magdudulot ng magandang epekto sa iyo ngayong araw ay ang lapis lazuli, isang kristal na nagbibigay linaw at nagpapalakas ng iyong kakayahan upang magdesisyon ng may kaalaman. Makakatulong ito upang mapalakas ang iyong komunikasyon at pag-unawa sa iyong mga nararamdaman. Ang maswerteng gawain para sa iyo ay ang maglaan ng oras sa mga aktibidad na magpapalakas sa iyong loob, maglakad-lakad sa parke, makipag-usap sa mga kaibigan, o magbasa ng isang aklat na magpapayapa sa iyong isipan. Sa pamamagitan ng mga gawain nito, magkakaroon ka ng mas malalim na koneksyon sa iyong sarili, at mas mapapalakas ang iyong pananaw sa buhay. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang magpasalamat sa mga magagandang bagay na nangyari sa iyo at pagnilayan ang mga pagkakataon na magbubukas pa sa hinaharap. Ang iyong buhay ay puno ng mga biyaya, at ang bawat hakbang na iyong tinatahak ay nagsisilbing paalala na may mga pagkakataon ng pag-unlad at bagong simula sa bawat araw. Sa paglalakbay mo patungo sa bukas, patuloy na yakapin ang bawat pagkakataon at tamasahin ang magagandang bagay na magbibigay ng kasiyahan sa iyong espiritu. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.